Ayan mga kaibigan, nandito kami sa dagat para manghuli ng biya. Kanina, nung papunta pa lang kami dito sa dagat, napakalinaw kasi amihan ng hangin. Nung andito na kami sa dagat, biglang umihip yung hangin habagat kaya lumabo. <laughs> Kaya ngayon ito mga kaibigan, natatawa na lang kami nito kung anong mangyayari. <laughs> Kasi pagka ganito malabo ang tubig, ay talagang napakahirap mahuli ng mga biya. <laughs> Mahirap hulihin yan. Kasi hindi yan susunod dyan sa ating wuswus. <laughs> Ayan. Tawa na tawa yung kasama ko. Ayan. <laughs> Para kami mga timang nito. <laughs> Hangin habagat, nagtoy-toy ng biya. Ayan na. Tingnan natin kung anong mangyayari sa ating ginagawa ngayon. Ayan. Yung gamit pa namin wuswus ay napakaiksi. Kasi nakuha lang namin doon sa tabi. Ayan, tingnan natin kung anong mangyayari.
Ang usos duwa ka pa.
Alin po doon?
Ang tubig, habagat.
Yung wuswus natin nandun. Doon banda yun, yun. Biglang nawala. Ayan. Ayan, lumakas na yung hangin habagat. Kaya <coughs> lumabo na yung tubig. Tingnan natin kung may mahuli tayong biya. Ay, nako.
Malas!
Ang buhay nga naman. Unang tira pa lang, lumabo na ang tubig. Abangan ang susunod na kabanata <laughs> ng aming ginagawa. Woo! May dala pa kami lalagyan. Tingnan natin kung magkakaroon ng laman. <laughs> Ano kaya ang laman?
Pare, si Panimong kulot.
Kati. Baka kati lang ang laman yan. Yung jellyfish na itim. Yari tayo dyan. Ayun na, hindi na. Lumabo na, oh. Yung tubig. Malakas na yung hangin. Umihip na yung hangin habagat. Mahirap na yan. Pahirapan na yan. Pero marami sana yan kung malinaw, no? Kasi panganaan nga ni kato na bukatot. Ko, baka kulang sa bato. Dapat mahanap natin yung wusbus dyan. Doon lang yung banda, oh. Ayan na. Inatak na. Inangat na yung lambat. Ano kaya ang laman? Dahil malabo ang tubig. Parang wala, ah.
Tinginin. Tinginin. Tinin, tin, tin. Tinin, tin, tin. Ano kaya? Ano kaya? Ay, naku po. Namuti ng parangan. Ayan na. Ay!
Tulo na tambakoy.
Ay! Wala, walang pag-asa. Bigla kasi umihip ang malakas na hangin. Ito talaga iniiwasan ng ganitong hanap buhay, yung toy-toy na tinatawag. Kasi para mapasunod natin yung biya o tambakoy dito sa amin, kailangan eh, ano, yan yung busbos na yan, malinaw dapat ang tubig. Yan. Oo, ang lalaki sana ng biya eh, no? Oh, lalaki sana ng biya, oh. Ayan. Ayan natin. Ako po. Ano kayang huli yan?
Kahit nga pusa magrereklamo.
Ano, mga parangan. Ay, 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 ay. Oh, ano? Anong desisyon? Uwi na. Uwi na. Uwi na lang kami, mga kaibigan. Oh, lagay mo dito. Sugpo na lang, ha. Yun, mga kaibigan, magdidesisyon na lamang kami na umuwi. Wala na itong pag-asa. Nakaisang tira pa lang kami, wala na laman.
Let's go!
Puro parangan lang, tsaka yung biya na target namin eh, apat na piraso. Ito talaga, pagka ito lumabo, tsaka may alon, hangin habagat, wala yan, wala pag-asa yan. Dapat malinaw ang tubig para mapasunod natin dyan sa ano na yan, oh. Mapasunod natin dyan sa busbos na yan, yung mga biya. So yun, hanggang dito na lang. Shout out sa inyong lahat. Sa mga vlogger ng Sorsogon, mga Bicolano vlogger, sa lahat, sa Luzon, Visayas, Mindanao, shout out sa inyong lahat, sa mga silent viewers, thank you very much. Bye-bye. Minsan na pumalpak ang lakad, pero okay lang. Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang buhay mandaragat. Yun, bye-bye. Thank you.